Pag-usapan po natin ang popular na pisong ito. Idedetalye ko sa inyo, mga kapatid, kung magkano na nga ba ang halaga nito at sasabihin ko sa inyo kung anong klaseng piso na ganito ang may pinakamahal na value o halaga. Tapusin niyo ang video para malaman niyo ang buong detalye. Ay kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel ay huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe at i-click niyo na rin yung notification bell para updated kayo sa lahat ng video na ating ina-upload. Okay guys, ang pisong ito, mga kapatid, ay popular na popular hanggang ngayon at ito po ay nakatago lamang sa ating mga cabinet, ano, at hindi po ninyo alam na ito po ay nabebenta. Okay? At ang composition nito, mga kapatid, ay nickel brass. Itong pisong ito ay gawa po sa nickel brass. At may bigat ito, mga kapatid, na 14.5 grams. So punta tayo sa mintage ng baryang ito, mga kapatid. Ayan guys. Okay guys, ang mintage ng baryang ito ay sobrang dami, mga kapatid. Million mintage po ang baryang ito. Ayan, ang 1972 po ay may mintage na 121,821,000. Yan po yung graded coin. Example po ng graded coin. Okay, kapag graded coin na po, mga kapatid, ibig sabihin po dumaan na po ito sa company ng PCGS at ng NGC Company. Sila po yung sumusuri sa mga barya at ginagraduhan po nila yung mga barya. Katulad niyan, ayan. Ganyan po yung klase ng graded coin. Okay, kapag graded coin po ang 1 piso ninyo, pumapatak po yan sa collector value ng 2,000 hanggang 5,000 pesos po. Kapag graded coin po, ano? Kapag dumaan po sa PCGS Company or sa NGC Company. Okay? So, ang sumunod natin, ito, yung error coin. Okay, kapag ganyan po yung 1 peso nyo, ayan, kung marami kayong 1 peso, pansinin nyo po. Baka mamaya ay error coin kagaya niyan. So, yan po ay nagkakahalaga po ng 200 hanggang 2,000 pesos kapag error coin. Kagaya po ng mga nasa litratong niyan. Pansinin nyo pong mabuti yung mga error coin. Ayan. At yung isa dito guys ay may tapyas. Ayan.